What's up mga MidiB? For today's video is, ang ating pag-uusapan ngayon, ang ating imumungkahi ngayon is kung mahal mo ba ang nanay mo. Ayan, pinatay ko muna ang ating clip fan kasi hindi nyo maririnig masyado yung sasabihin ko. So, ayun mga mi. Mahal mo ba ang nanay mo? Well, ako kasi, mahal ko yung nanay ko. Kahit na nag-aaway <laughs> kami ng nanay ko. Mahal ko ang nanay ko. Sobrang mahal ko yun. Sobra. Nagkakaroon lang kasi kami ng, may laman din kasi na si mama kasi, ayoko na ikwento yung ano kasi, syempre, may masasaktan din ako, syempre. Ayoko ikwento yung dahilan kung bakit si mama nawala ng tiwala sa babae. So, ayun mga mi, anim kasi kami magkakapatid and una, pangalawa ay babae. So, yung pangatlo ni mama, tapos pang-apat lalaki ng mga kapatid ko. Tapos, pang-lima ako at pang-anim naman ay babae. So, ayun. Napapagitnaan namin yung lalaki, mga lalaki. So, ayun mga mi. Ang akin naman, ang kinasama ko ng loob sa magulang ko ay yun nga, kasi gustong gusto ko talaga mag-aral, makapagtapos ng pag-aaral kahit hindi ako matalino. Gustong gusto ko yang mag-aral. Gustong gusto ko makapagtapos ng pag-aaral. Pero syempre, si mama is hindi naman na carry yung ano ko. So, nagsumikap ako, makagraduate ako ng high school. So, first year, nag-stop ako. Nag-aral ako sa Ocampo National High School. Nag-stop ako kasi nag-alaga ako ng lola ng pinsan ko dito sa Maynila. Okay. So, after nun, after a year, so ayun, after a year, mga mi, pinag-aral nila ako ng first year, then nagkaroon ng problema na bumalik ako sa Bicol and bumalik ulit ako. Nagtrabaho pala ako nun. Nag-stop ako nun. Stop na naman. Imbis na second year na ako, stop na naman. Dapat nga third year na ako ng mga panahon na yun kasi di ba nag-stop ako first year. Tapos after first year ko naman dito sa Maynila, nag-stop na naman ako. So ayun, balik na naman sa Bicol, nag-stop. Tapos ayun, nagtrabaho ako ng kasambahay. Then balik na naman ulit ako ng after a year na naman sa Bicol. So ayun, pinagpatuloy ko ang second year life ko dito sa Maynila. Tapos, nag-stop na naman ako, nagkaroon na naman ng problema. Tapos, ayun, balik na naman ako doon sa Bicol. So, ayun, doon na ako nag-third year.
Sobrang layo, syempre sa probinsya, sa probinsya namin, sa CamSur, sobrang layo ng school namin sa bahay. Tapos, ang layo-layo din ng bahay namin sa kalsada. So, ayun mga mi, after ng third year, nag-transfer na naman ako. Pero hindi ako nag-stop. Pinursige ko na yon na makapagtapos ako dahil gustong-gusto ko na talaga makagraduate ng high school. Ayoko na ng pa-stop-stop. Sayang din kasi yung taon mga mi. So, ayun. Pag di carry ng magulang natin, pag di carry ng mga magulang nyo na mapag-aral tayo, okay lang yan, gawa tayo ng paraan kasi kayang-kaya naman natin yan. So, ayun, nagkasambahay ako habang nag-aaral ako ng fourth year. So, nakapagtapos ako ng fourth year high school. So, ayun, sa awa ng Diyos. Tapos, tinutulungan din ako ng bunso kong kapatid. So, ayun, kaming dalawa yung nagtutulungan kapag wala akong, ano, may mga kailangan ako sa school. Kasi ako talaga yung tipong taong napakamahiyain. Napakamahiyain na magsabi. Ito fourth year, nagtatrabaho na ako. Tapos, binigyan ako ng, kung tutuusin, sahod ko na din yon. So, binigyan ako ng 2K, 2K ba yon? Basta nandun, binigyan ako. Tapos, binalik ko yon kasi hindi ko naman nagamit sa school. Binalik ko yon. Siguro, binigay na lang yon ni Lola kasi, ano, yung nagpaaral sa akin, hindi siya nagpaaral. Fourth year high school, doon ako nag-aaral, nakatira ako doon, kasambahay. Pero ano siya ng mama ko, parang pamilya na din namin. Ninang siya ni mama. So, syempre, hindi naman nila obliga ako. So, ayun, nagpursige ako kapag wala akong panggastos, kung may kailangan sa school. Bunso ng kapatid ko, yung kaagapay ko sa pag-aaral. So, yun mga mi. Tapos, bumalik ulit ako ng Maynila pagka-graduate ko. Sumama ako sa ate ko kasi yung ate ko nagbakasyon, pangalawa kong ate, nagbakasyon sa Bicol. So, sumama ako, nagkatulong. Mga after so many months din. Tapos, ayun, sinubukan ko mag-ipon pero mahirap, di ba? Kasi kailangan mo ng kapag may kailangan ng pamilya mo sa probinsya, kailangan mo magpadala kahit hindi mo maibigay lahat. Ang importante is nakapagdala tayo sa probinsya. So, ayun mga mi, hindi ako nakakapag-ipon ng for my ano sana, college life, 'di ba? Gustong-gusto ko 'yun, makapag-aral nga. So, yun talaga ang hindi ko nagawa ng paraan na makapag-aral ako ng college. So, nagtuloy-tuloy ako, umalis ako sa pagkakasambahay. Tapos pag-alis ko sa pagkakasambahay, syempre, ang pinag-ipunan ko na doon is yung Mga requirements para makapag-apply ako. So, ayun, apply-apply ko saan-saan ako nag-apply. Hindi ako sanay sa Maynila, ah. Kahit na nakapag, ano ako, bahay lang ako noon eh, nung nag-caregiver ako. So, bahay lang ako noon. Wala akong sahod noon, mga mi. Wala akong sahod na, nung nag-stop ako first year, di ba, nag-stop ako. Almost a year din akong nag-caregiver. So, wala akong sahod doon. Yun na yung pinag-aral nila ako ng first year to second year. Pinag-aral nila ako. So, ayun, nga mga mi, nakapag-ipon ako. Diba, nagkasambahay ako after ng pagka-graduate ko. Nagkasambahay ako mga ilang buwan. Siguro taon din yun umabot. Ang tagal ko dun, mga mi. Tapos, ayun. So, nakapag-ipon ako, apply-apply ako. Inano ko, inasikasi ko yung mga requirements ko. Siyempre, magkano rin yung magagamit natin, di ba mga mi? So, ayun. Basta marunong ka talaga magbasa. Kahit hindi ka sanay sa isang lugar, kayang-kaya mo yan. Ano ba yun? <clears throat> Tapos, ayun mga mi, nasaan na ba tayo? So, ayun na nga mga mi, nakapag, di ba na, oh, tas may tumawag sa akin, ayan. Nagkaroon ako ng first experience ko sa pagkatapos ng pagkakasambahay. Ang unang experience ko sa pag-apply ko, sa paghahanap ko ng trabaho is sales lady. Po, hindi ko alam pang alis kasi yun, nak. Huwag na kayo mag-jacket. Mainit eh. Hayaan mo, tatanggalin niya din yun. Doon ka na. Sales lady ako, tapos mga mi, sumunod naman nun is, syempre na hindi pa rin ako, dahil hindi ako sanay sa sobrang lamig mga mi, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Alam nyo kung saan ako nag-sales lady? Sa 99 Mall. Doon ako nag-sales lady. Tapos, syempre, apply-apply pa rin ako. Tapos, may tumawag sa akin. Ayun nga, doon ako nagkaroon ng pagkakataong maging secretary. So, ano din yun? Siguro, magto 2 years akong secretary. Tapos, nag-stop ako. Nanakawan pa ako. Diyos ko, mga mi, nanakawan pa ako. Tapos, ayun. Ayun. Ba't parang naging talambuhay? Nawala yung topic natin na mahal nyo ba yung mama nyo? O, sige, kikwento ko muna yung buhay ko, ano. Sige, okay. Saan na tayo? So, ayun nga, secretary. So, almost 2 years. Tapos, ano naman, nagkaroon na naman ako ng, syempre, apply-apply pa rin naman ako. Kasi, syempre, naaanuhan ako eh. Sabi ko, parang hindi sapat yung sahod ko. Hindi sapat yung sahod ko. Paano ko na ito makakapag-college? So, ayun mga mi, hindi pa rin sapat. So, naghanap-hanap pa rin ako. So, yung kakahanap ko ng trabaho, kahit may trabaho na ako. Kasi, ano ba yun?
Kasi sa trabaho ko, syempre secretary ka. Tapos minsan, uutusan ka ng boss mo na pupunta sa ganito, malayo, malayo. From Quezon City, pupunta ka ng Maynila sa may UN Ave. Pupunta ka doon, may nilakad ako doon, puntang attorney, punta ng ano, Hall of Justice, yung mga ganun-ganon. Syempre, lumalabas-labas ako eh. O, so nag-apply-apply nga ako mga mi kasi sabi ko nga hindi, parang di sapat yung sahod ko. So ayun mga mi. So ayun nga. Wait lang, inom lang ako ng tubig. So ayun nga mga mi. So apply-apply ako noon kasi 'di ba? Pasa ako ng pasa ng mga resume ko, ganun yung ginagawa ko mga mi. Tapos ayun mga mi, so nag-resign ako sa pagiging secretary. Ang pinasok ko naman is factory worker. Doon ko nakilala si Raymart sa factory worker. Nakikita niya ako doon, sabi niya hindi daw ako magtatagal, di daw ako magtatagal, ganyan-ganyan sa trabahong yun kasi nga mabigat yung trabaho na yon. Doon na anak, sa labas.
Sige po.
Hindi ako magtatagal sa trabaho. Sobrang bigat yun. Eh, hindi niya alam. <laughs> Probinsyana to. Kayang-kaya ko yung trabaho na yan kahit hindi ko naranasan sa probinsya yung mag-ani ng palay kasi hindi kami pinagagano ni mama. Kumbaga sa anim na magkakapatid, parang bunso, tapos sumunod bunso ko, di ba? Thank you, Lord. Tapos ayun nga mga mi, nakilala ko lang siya doon.
Daming kalat.
So after a week, nakita niya ako. Oh, nakita niya ako. Tapos nagpapalit nga ng ano yun kasi shifting yung trabaho doon, 12 hours. Tapos yung apakyawan yun eh, kaya hindi mo ano, doon ko naranasan ko din na umupa kasi nga. Pero alam niyo mga mi, nag-a-apply ako niyan. May boyfriend ako niyan. Tapos nawala yung tiwala ko sa boyfriend ko noon kasi nga nahuli ko siya na may kachat sa cellphone niya. Kaya pala ayaw niyang ipahawak tapos tinatago yung cellphone niya sa akin. Kasi nga pala may kachat. Tapos nakita ko yung conversation nila na anong kulay ng damit mo, nasaan ka. So inisip ko, nagkita sila. Sabi ko, hindi ko akalain na, kasi 'di ba from Pasay to Valenzuela, taga Valenzuela ako. So ayun, taga Valenzuela ako, tapos yung boyfriend mo taga Pasay. Hindi ako taga Valenzuela, hindi pa pala ako umuupa noon. Kasi nag-iipon pa ako ng pang-upa ko doon. So ayun mga mi, sa Valenzuela ako nagtrabaho. From Quezon City o Quezon City to Valenzuela, di ba yung trabaho ko. Shifting yon, 12 hours, 12 hours yun mga mi. So syempre, mahirap kapag, kaya naisip kong mangupahan kasi mga mi, minsan nagagalit na nga yung tita ko kasi anong oras na ako umuuwi, masyadong alanganin. Lalo na pag aalis sila tapos wala akong susi, di ba?
Tapos ayun, kaya naisip kong mangupahan. Siyempre, ayoko naman yung pagod ka na tapos, di ba, mabubungangaan ka pa. Tsaka ayoko din na bumiyahe ng ganoong kahaba, mga mi. Tapos ayun na nga, mga mi. <clears throat> Talambuhay na to, mga mi. Hindi na to yung parang ang pangit ng intro natin. Tapos talambuhay ko pala yung nakwento ko. So ito lang, kinikwento ko lang, mga mi. Tapos ayun na nga, mga mi, nasaan na ba tayo? Ano ba yan? So ayun nga, yung sa boyfriend ko. Siyempre, hindi ko akalain na kasi, di ba, susunduin ka ng boyfriend mo, nagtatrabaho ka sa Valenzuela. Imagine niyo na lang ito ha. Nagtatrabaho ka sa Valenzuela, tapos umuuwi ka ng Quezon City. Susunduin ka niya ng madaling araw, susunduin ako niyan sa Valenzuela. Ang antindi nga eh, hindi ko naman inutos yun. Talagang kusa niyang ginagawa yun. Hindi mo akalain na sa ginagawa na niyan palagi, magkakaroon siya ng ano, girlfriend. Kakaroon siya ng girlfriend. Yung akala mo napaka seryoso siya, pero bakit, ewan, may mga lalaki talaga sigurong gano'n na kahit na may mahal kang babae, eh, hindi mo maiwasan magkaroon ng iba. Ewan, hindi ko alam kung bakit. So, ayun, dun kami nagkasira. So, dun ko na pinansin si Raymart. Pero sa totoo lang, hindi ko naman talaga siya pinansin agad. Hindi ko siya pinansin agad. Para ang nakakausap niya nun, yung ka-boardmate ko. Tapos nakaka-text niya nun, ka-boardmate ko. Yung number ko, binigay ng ka-boardmate ko. Tapos, pero ang nakakausap niya, yung ka-boardmate ko, hindi ako. Pero alam niya na ano, hindi siya nagpapanggap na ako. Nag-uusap lang sila about sa akin. So, hindi ko talaga siya pinapansin nun kasi syempre, broken hearted tayo, mi. So, ayun na nga mga mi. Syempre, ikaw kaya, patagpasay, tapos sunduin ka ng Valenzuela, di ba? Napaka-effort na tao. Mahirap makahanap ng ganung lalaki, no? So, ayun mga mi, talambuhay ko to. Okay, tapos natanggalin na natin yun kasi may asawa na yun, may mga pamilya na. So, baka makita pa nila to. So, ayun na nga mga mi, nasaan na ba tayo? Okay, after nun. So, syempre contract lang yon, 5 months, 5 months lang. So, syempre, nagtrabaho naman ako sa ano, factory na naman. Apply na naman ako after 5 months. Eh, tapos, yun na nga, nakipag-live-in na pala ako nun. Kasi sabi ko nun, at age, may nagkaroon pala ako ng problema, nag-away kami ng pinsan ko. Nag-away kami ng pinsan ko, pinalayas niya ako. Kasi syempre na-endo na ako eh. Syempre balik na naman ako sa bahay ng tita ko, saan ako kukuha ng pambayad ng bahay, di ba? So umalis ako doon, balik naman ulit ako si tita ko, tapos hanap na naman ako ng trabaho. Tapos yon, nagkaroon agad ako ng trabaho kasi madali lang ako maghanap ng trabaho eh. Ayun, sa awa ng Diyos, nakakahanap agad ako ng trabaho. Tapos ayun na nga mga mi.
Nag-away kami na, mahilig kasi ako, syempre ganyan naman talaga, 'di ba, pag ano ka, teenager or ano, at age of, dalaga ka eh, yung bang, kumbaga, pa-matured pa lang tayo, syempre, pa-matured pa lang tayo, mahilig tayo mag-post, immature eh, so mahilig tayo mag-post, patama, nung araw, 'di ba, mga ganun yon. Nangyayari pa naman yung ngayon, pero mas malala kasi yung, ngayon, nangyayari yun sa mga teenager ah. Tapos, mahilig ako mag-post, may natamaan yung pinsan ko. So, ayun, galit na galit siya sa akin. <laughs> Nag-away kami. Tapos, pinalayas niya ako, pinagbabato niya yung mga gamit ko. Tapos, ayun, nag-away kami. Ah, sinabunutan niya ako. Hindi ako lumaban kasi syempre iniisip ko, sa poder nila ako nakatira, tumutuloy. So, ayun nga mga mi, ayun. Syempre, wala akong ibang malalapitan, di ba? Wala akong ibang malalapitan. Hindi, syempre, doon ako sa kung sino yung lalaking nandyan para sa akin. Ayun yung si Raymart. So, yun. Sa kanila ako tumuloy. Sa kanila ako tumuloy. Tapos, ano, ayun, sa di inaasahan. Hindi kami, kasi naghiwalay, naging kami ni Raymart, tapos naghiwalay kami ni Raymart. Tapos, ayun, nagbalikan kami hanggang sa nag-ano, ayun, napaaga yung pag-aasawa. So, ayun na, 23 years old ako nun eh. Tapos, ayun mga mi, inipon ko yung ano, nag-ipon ako ng, kasi syempre may trabaho naman na ako eh, sabi ko sa ano, tapos nangupahan kami ng kapatid ko, yung bunso. Tapos pinasok ko siya dun sa pinagtatrabahuhan ko, ayun. Tapos, basta trabaho-trabaho lang mga mi, hanap ka lang ng trabaho, ganon, ganon. So, ayun mga mi, hanggang dito na lang ang ating talambuhay ko.